Sa today's video mga idol, maglalaba naman po tayo ngayon ng mga damit na ginamit natin ngayong nakaraang linggo. Yan o idol, nagpre-prepare na nga tayo ng sabon at downy na nga. Kasi nga maglulunes na naman, ay na! Ay na, ay na, ay na nga talaga. Kit ni obra manayon sika. Awan ti panaginanan. Hmm, kaya ibababa na natin lahat ng mga nalalabhan natin. At saka kukuha na tayo ng mga hanger. Ayan o. O, yung may mga ipit ang piliin natin pampantikin bra. Yan, yan. O yan. Kaya ngayon nga idol, hahanap tayo ng uh, paglalabhan natin na gagamitin na washing kasi perde ata. Kaya yun o, yung nakita niya yan. Eh, binulod ta jigaruba ta ata kiniwawit. Tay sunat ka dati barbaro na nga washing machine. Oh, lagyan natin ng tubig, hugasan ng kaunti. O, tapos, ika-classify na natin mga idols yung mga damit. Ano nga paglalokon ang tipantikin bra? O, ayan. Kita yo? Hmm, isinam dagiti puraw, isinam dagiti pantalon, isinam dagiti short. Ano mo pagnanayunan ti pantigas kada bra ta madi madidigas siya nga panaglaba. Hmm, kastalatan na iti rutin ti biyagan na unag ti maka Domingon. No iti Lunes aging na Biyernes apan kagisuro. Agisuro ti nagpapal, uh, naupupi. Tapos iti Sabado, ilanda pa yung obra. Apan ka agmula, apan ka maagkita ti masikmok na masida. Tapos iti Domingo, aglaba ka, imbis nga makainana ka.
A few moments later.
Mapan ka pa'y agkapilya. Yan, pero wadi yung maliplipatan ti agkapilya mga idol kada aldaw iti Domingo. Tayo ti maysa nga kaimportyan nga aramiden iti tao na ita. Di ka day?
Life is now or never. I just want forever. I just want even I'm alive.